Ang daming binuhos sa'yo.
<laughs> Sige.
Oo, lamig.
Sige.
Iba-iba nga yun.
Sige na.
Ano, ako nga pala si Ron, Ron Locacia, tapos Ron ako.
Wala
5 months na ako exactly sa Landmark. Pa 5 months ko ngayon, and tapos, <clears throat> ano pa ba? Dati akong pantry backup, tapos nilipat sa AC.
Sarap pa.
<laughs> Ay, lamig, sorry. <laughs> Pag magsalita tapos, ano pa ba sabihin ko?
Management, isa-isa.
Sa management, isa natin kay Ma'am Abby, kasi wala. <laughs> Yan, kay Ma'am Abby, thank you kasi, ano, pinagkatiwalaan niya ako na, <laughs> na from pantry backup, ilipat niya ko. <laughs> Sarado mo. Ano? <laughs> Okay. Thank you kasi ano, siya yung nagpalakas ng loob sa akin na actually. <laughs> Ayaw ko. Ako eh. Tapos ano, sana ano, marami pang ron darating. Marami ka pang ron na mga kain sa Landmark, ma'am. <laughs> Pero ako malamig. <laughs> Tapos ano, kay Sir Ivan.
Grabe, speech mo kay Ma'am Bobby, oh. Bakit ka?
<laughs> Thank you, sir, na lahat. Tapos, marami ako natutunan sa'yo. From kitchen pa lang up <laughs> up to naging service na. Kahit medyo, nung time na napagalitan mo ako, it was a learning experience for me actually kasi na feedback man ako. <laughs> Okay. Tapos ano, <laughs> kay Ma'am Jay, Ma'am Jay, thank you sa lahat.
Mababa pa mo luha ko.
Kasi ano, sa mga bonding, sa mga chismis natin. <laughs>
Chismosa.
Parang isang
In one word, chismosa.
chicken minute tayo.
Tapos, sana marami pa rin ron na darating na maging AC. Kay Ma'am Ami, I know, Ma'am, na with all your effort, with all your leadership, I know na ma-achieve yung color target for this year. <laughs> Alam ko kaya niyo yun, ma'am. Alam ko yung capacity mo, alam ko yung
Hello? Hindi, ayaw eh.
effectivity mo as a manager. Alam ko kaya mong i-lead yung management team.
Inbox na, right? Right? Ano to?
Tapos, kay Sir Ivy, yung huling-huli kasi, siya yung huling-huli kasi siya yung parati kong <clears throat> nakakasama sa closing.
Birth certificate.
So, most definitely siya yung parati kong, ay, alam mo yung nakakasama ko sa mga gimmick.
Today?
Tapos sana, marami pang gimmick na pwede akong makasama kahit wala na ako.
Sabi ko, di ba? Wednesday na lang.
Hindi na ako part ng Landmark.
Wednesday na lang. Si Brian.
Huwag mo na, coke nga.
<laughs> Tapos, sa ako, kay Kuya Richard, salamat.
Sige, huwag ka na sumama ha. Huwag ka na sumama.
Kahit medyo may time na nasisigawan mo ako pag hindi nag-update ng product.
Lagi naman eh.
Thank you. <laughs> Kay Kuya Iggy, happy birthday na lang belated.
Bye-bye. Ano minsan, lagi nga eh.
Thank you din kasi sa mga kakulitan mo sa akin.
<laughs> Ano pa ba? Kuya Makoy, kahit nung first time na hindi kami magkasundo, salamat din kasi naging magkaibigan naman kami sa latter part ng contract ko. At kay Kuya Seth, kahit hindi ko siya masyado nakakasama,
Sacrifice.
thank you kasi <laughs> pag nagbiro siya parang close na close kami. Maraming maraming salamat. <laughs>
Ayoko na nga nito. Parang nandito na lang ako.
Tapos kay Kuya Ken, maraming maraming salamat kasi ikaw yung nagpasok sa akin ito sa Landmark. Sana sa mga pinakita ko 5 months, ay hindi ka nagsisi na <laughs> ano umiyak? Tapos tinulungan mo ko sa Landmark. Tapos, <laughs> ano pa ba?
Abel.
Sa mga kaibigan ko maiiwan, thank you sa bonding na senior nyo sa akin. <laughs> Hindi ko makakalimutan kasi akala ko hindi na ako makahanap pa ng isang Jollibee na kung saan, alam mo yung bonding, except nandun eh, kahit merong superiority na <clears throat> nagsiseparate between crew and manager, hindi yun naging hadlang para maging mabuti yung pagkaibigan. Akala ko kasi nung nag-ender ako ng Valero, that's it, Valero na talaga yung pinaka-happy at Jollibee na pasukan ko. Pero eventually, naging masaya ako. Naging masaya ako, mas inakala ko kasi na hindi ako maging masaya nung una. Pero okay naman. Sabi nga nila, it's not <clears throat> the quantity of time that you spend in a friendship, it's the quality of time. So I guess kasi yung quality na binigay ko dun sa friendship, enough na
Mama ko
Tissue, tissue.
para ma-treasure ko. Sana good luck, Jollibee Landmark. <clears throat> Good luck sa FSC niyo. Yan lang.
Di, kay ano, kay Kent muna, kay Kent.
<laughs> Bakit taken? Kay Ken, thank you. Sana, ano, <laughs> tapos na, joke.
Sana matikman kita.
<laughs> Sana, ano, hindi ka makalimot. Text-text pa rin.
Ano patikim mo sa akin yan?
Kay Louie. Di ba rin si Louie?
Sige na, good luck sa next store niya. Bait-bait niya kasi hindi ko malambit siya eh. <laughs>
Ay, ito maganda to. <laughs> Si Brian.
So, pero yun lang ako masasabi ko, Brian eh.
Ano? Really? Ikaw ah?
Good luck. Sana, ano,
Sabihin mo, ano ba yun? Ano ba yung sinasabi lagi ni Ron?
Hmm.
Mahal kita pero sobrang sakit na.
oo, mahal kita kahit medyo masakit na joke.
Sino ba yung napipisil mo sa kanila?
<laughs> Ano, thank you sa lahat kasi I never thought I might fall in love again. Joke. <laughs>
Ang dami mo dami!
Wala ka na sasabihin?
Salamat sa lahat, yun lang.
Wala kay Brian. Uli, kung bibigyan ka na ulit pagkakataon para may masabi kay Brian na seryoso, ano yun?
Thank you lang, yun lang. It was a happy, happy memories.
Thank you sa lahat-lahat.
Thank you sa lahat-lahat. Mapa-bad memories or good memories. Thank you.
Message mo sa bagong Jollibee team?
Good luck sa FSC. Alam ko kayang-kaya nyo. With all the efforts ng management team, ng crew, ng co-op, alam ko kayang-kaya nyo ma-achieve yung target color nyo for this year.
Ano hindi mo makakalimutang eksena sa Landmark, Jollibee Landmark?
Hindi ko makakalimutan yung sa Jollibee ako muling umibig. <laughs>
<laughs>
<laughs> At huling nasaktan. <laughs>
Kada unang umibig.
Sino tao may tuturing mo pinaka-importante naging bahagi mo sa buhay mo rito sa Jollibee Landmark?
Lahat naman eh, ayoko naman maging bias kasi nasa ko sila
Hindi. Ang pinaka-importante, kung pagpipili ka lang ng isa, choose one of the finest people that you met here in Jollibee Landmark.
Si Jollibee.
Sino? Alam ko expected na niya, si Brian. <laughs> Joke.
Sino? <laughs> Yun lang.
Yun lang. Kay